Pinangangambahan ng isang kongresista ang dalang banta ng nabibiling sibuyas online. Posible kasing makaapekto ito sa kita ng mga magsasaka at nagtitinda sa palengke. Gayun din sa kalusugan ng mga consumer. Yan ang ulat ni Soo Jin Kim. Kada linggo na mamalengke si Hilda. Mas gusto niyang physical na namimili ng pagkain at mga produkto para mas nakakapili siya ng pangangailangan ng kanyang pamilya. Pero kung mas mura sa online, Okay lang kahit hindi dumaan sa inspeksyon at regulasyon, basta't mura at swak sa kanyang budget. Sa aming mga consumer, pabor yun kasi mura, mas ano, ma, lalo na sa aming mga models, yung budget namin, eh, nagtitipid din kami. Dahil sa hirap ng buhay, kung saan mas makakamura, doon bibili para may pambili pa ng ibang pangangailangan. Hindi maiwasan na mangamba ang ilang mga nagtitinda sa palengke. Malulugi daw sila dahil malinaw na kakumpetensya ang online selling. Para kay Monte na nagbebenta ng gulay sa Pasay City Market, aminado na lumiliit ang kita dahil sa mga customer na online na kung mamili dahil mura. Gaya ng sibuyas for sale online, naglalaro sa 20 hanggang 25 kada kilo. Nakakalungkot din ma'am kasi mababa yung online na ano sa amin medyo mataas. Malaking ano sa amin, katulangan. Para kay Congressman Wilbert Lee, kailangang i-regulate o siguraduhin galing sa lehitimong distributor ang mga sibuyas at produktong pagkain dahil posible itong makasama sa kalusugan ng isang tao. Ang mga sibuyas kasi na nabibili online ay hindi dumaan sa phytosanitary inspection, lalo kung ito ay smuggled o illegal na naipasok sa bansa. Aminado si Lee na dapat suportahan ang sibuyas online sellers pero kung sila nagbebenta ng ilegal dapat sila ay pagmultahin at maparusahan ah, hindi ko masasisisi no yung pong ating mga magsasaka ay ah, ito pong ating mga mamamaya na bumili dito. Ito pong online selling, nakakatulong po ito sa pagbili ng mababang presyo. Pero yun na nga, gusto po natin itong i-regulate. Tingnan natin, siguraduhin natin na hindi po ito health hazard. No? Sabi ni Bureau of Plant Industry Director Glenn Panganiban, hindi magiging madali ang pagbabantay sa mga online seller. Pero buo ang kanilang loob na aaksyonan nila ang problema. Uh, lagana po ang uh, ating internet, social media. So, yan po ay uh, mahirap i-regulate. Kailangan siguro, sir, mas may ngipin, ano? Kasi habang walang nasa sampulan, et, ito naman ay na-voice out na rin, even sa, sa lower house and even sa Senate, eh, parang tuloy-tuloy pa rin po. Patuloy pa rin daw ang kanilang koordinasyon sa iba't ibang ahensya para ma-verify ang mga import clearance at distribution permit ng mga seller. Naibaba na sa komite ang House Resolution 1600 o ang resolusyon laban sa mga smuggled o illegal na sibuyas, ini-schedule na din ang pagdinig tungkol dito. Patuloy naman ang pamahalaan sa kanilang mga hakbang para suportahan ang ating mga lokal na magsasaka para maibalik ang sigla at kita ng mga ito. Sujen Kim para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.